So, ayan guys, yung kanyang mga pinamili. Tilapia, bangus, galunggong, kamatis, paa ng manok, tofu na pinabili ko, pata, at pechay. Ayan, yung mga pinamili niya sa Marikina pa na bayan. Pang ano na yan? Pang matagalang ulam na yan. Hindi yan isang ulaman, guys. Diba? Ngayon, lilinisan ko naman na yung mga yan at ilagay sa ref. Ayan, hugas tayong plato at hugasan natin yung mga to sa kalan para malinis, guys. Para hindi siya nagigitata. Bago tayo maghugas ng mga pinamili ng mister. Diba? Ganon yun. Isa na pala rito. Alam mo, natapon nga yung kape mo eh. Atom. So, yan guys. Linisan muna natin yung ating mga ano, para maayos bago tayo maghugas ng mga pinamili. Ayan si mister Oh. So, ito yung ating huhugasin. Uhugasan pala. Yung bangus na dadaingin, yung tilapia, at saka yung galunggong na malamang papaksiwin yan. Ayan, hugasan muna natin. Tinabi ko yung mga plastic kasi hugasan ko siya para paglagyan din doon. Pag once na hindi magkasya rito. Ayan.
Di totoo yan!
Ayan guys, oh, nakapaghugas na tayo. Mag-aayos na tayo ng mga ulam. Dito, dito ko lalagay yung mga nahugasan ko na para ilagay sa rep. Tanggal muna tayo ng asang. Hindi pala katulad sa Divisoria ito. Ay sa Blumentritt. Saka sa Divisoria. Tatanggal ng asang. Ayan guys. Actually walang tulo eh. Ganito rito pag ano, mahirap ang tubig pa. Hindi pa kasi siya, sabi ko nga, hindi pa ganun ka-develop. Pero ayos lang. Okay na may mga nakatira rito. Actually, subdivision to. Puro nakatira rito. Talagang ano, magaganda bahay.
Kami eh, ano pa lang, nagde-develop pa lang itong lugar namin. Kasi dapat yung mga asosasyon, yun ang siyang nagpapayabong ng lugar. Dapat tulong-tulong ang mga nakatira. Kaso may ilan na, alam mo yun, gusto libre. Lahat libre. Ultimo kuryente, gusto libre. Saan sila nakakitang ganun? Hindi man po pwede yung libre ka. Lahat binabayaran sa mundo. Di ba? Hugasan muna natin itong mga to. Saka natin siya iaano sa ano. Yan, guys. Malamang mahaba-haba itong aking gagawin. Sasawa kayo, kaya patayin muna natin. Naman ang ating lilinisan after ng mga isda. Then next natin yung mga baboy. Yan. Guys, naayos ko na. Ito actually, nahugasan ko na. Nahugasan ko na. Ayan. Ilalagay ko na lang sa ref. Aayusin ko kasi hindi siya magkakasya pag hindi nakaayos. So, natapos ko na.